I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na nagkaroon na nga ng media conference ang Can't Buy Me Love ng ating DonBelle, na kung saan ay talaga namang nalalapit na nga ito. Marami talaga tayong nalaman patungkol sa teleserye nila at lalong-lalo na nga sa ating couple. Kung saan tinanong nga itong si Direk Mae Cruz Alviar kung saan nga ba sila nahirapan na scene, at ang sinabi niya nga ay yun nga raw pagsagip kay Belle Mariano dahil ito nga raw ating Belle ay isang floater. Kaya naman ilang take nga raw talaga nila ito bago nakunan. Kaya naman labas na nga rin ni Direk ang mga behind the scene patungkol dito. Narito nga guys sa nasabing video. Kitang-kita nga dyan ito ang ating Belle Mariano at Donny Pangilinan. At narito pa nga guys ang isa pang video.
I love the land. Direk, alam mo, human talaga ako. I live on land, not on water. Water is meant for sea creatures, not for humans like me. You enjoy your thing. I'm meant for the land.
Pero reaction mo nung nakakita ka ng turtle?
Wala akong gamit.
Ayon nga kay Direk, BTS of the underwater scene in Can't Buy Me Love. Thank you again at Take Lamore and your team for guiding and assisting Donny and Belle. Of course, for your amazing coverage of this scene. It appeared a few seconds on screen but took hours to shoot. Thank you to the whole team and especially Donny and Belle for the hard work. #Can'tBuyMeLove, #underwaterphotography, #underwaterfilming. Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento at talagang pinag-usapan na ngayon sa social media. Kaya stay tuned for more updates.